Ito, magandang magandang tanghali ito. Magluluto tayo ng paksiw. Yung paksiw na ulo ng isda. Yung ipapaksiw po natin yan. Yan, nakangiti pa siya mo. <laughs> At ito po yung mga sahog natin. Meron po tayong luya, bawang at sili. Meron po tayong suka. Yan po yung suka natin ang gagamitin natin. At konting tubig. Yan po, lalagyan na po natin muna yung ating mga sahog. Unahin natin muna yung mga luya. Luya. Tapos yung bawang natin. At ang ating sili. Siling tari po yung ginamit ko, hindi siling pampaksiw. At ito po, ilalagay na po natin ating mga ulo. Sinasalansan lang po natin siya para maayos-ayos lang po. Yan, yan po. At lalagyan po natin ng konting suka. At lagyan na rin natin siya ng konting tubig. Oh, ngayon tatakpan muna natin para maluto siya. Tignan natin kung anong ano, kung nakulo na. O yan, nakakulo na siya. Yung ating paksiw. O ngayon, lalagyan na natin siya ng vetsin. Yan, lalagyan na natin ng vetsin yan para maahagaw yung lasa. Nilagyan ko po siya ng dahon ng laurel para medyo mabango-bango naman po. At ito, lalagyan na rin po natin siya ng asin. Ayan po, mayroon na po siya asin. At teka. Baliktarin lang natin para yung alat niya mapunta sa kabila.
At yan, tatakpan na natin para maluto siya ng husto. O ano, ito na. Tingnan natin ulit. Lagyan natin ng mantika uli. Mahilig kasi ako sa mantika sa ganito. Masarap po yan kapag merong may mantika-mantika. At ngayon ay titikman lang natin ang lasa kung ayos lang po yung alat niya. Ayan po, nakita nyo, yan o, may mantika-mantika. O yan, isang kulo na lang po yan. Babalikan na lang po natin. Tinuli. Ang lasa kung ayos na. Yan, ayos na, ayos na. Ayan, luto na po. <coughs> Maanghang. Ayan, luto na po ang ating paksiw na ulo ng isda. Sige po, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga sumusuporta sa aking munting channel. Sana po maki-like nyo lang po at maki-subscribe po ang aking munting channel. Thank you, thank you. Maraming salamat po sa lahat po sa inyo. Bye-bye. Hanggang dito na lang.